Alright, alright. Good morning mga tol. For today's video, ano lang tayo, may bibilin lang tayong gamit pang ano, fishing. Bibili tayo ng pamingwit ngayon kasi yun, mahilig talaga ako sa mga ganun mga tol. Nung bata pa ako, namimingwit talaga ako. Ayan. Kahit sa bukiran nun, namimingwit ako ng mga palaka, ganyan, dalag. Ayan, ngayon naman, bibili naman tayo na ano, medyo modern na tayo ngayon. Yung mga pamingwit lang, pero pang ano lang tayo, pang entry level lang siguro. Kasi hindi pa naman ako marunong sa ganun eh. Tama tayo motorcycle eh. Ayun, bali ang bibili muna natin ngayon mga tol, yung ano lang, pang entry level na pamingwit. Since na yun, may hilig talaga ako noon pa. Namimingwit talaga kami ng mga palaka, ganyan, mga dalag, sa bukiran, ganyan. Kaya parang mas natutuwa ako, naaaliw ako. Para medyo may bago naman sa pag-adventure natin. Pagka nagpunta tayo ng dagat, yan, ilog, pwede tayo mag-fishing-fishing. Mamimingwit tayo. Ngayon, dito pumunta tayo dito sa ano, Tackle and Marine ba yun? Dito sa may Araneta Avenue, sa Quezon Ave. May nakita kasi ako doon na ano, bilihan ng physical store talaga ng ano, fishing. Ayan. Mga pamingwit, siguro halo-halo na lahat ng mga nandun. Pupuntahan natin ngayon. Ayan. Today is May 17. Ayan, 2025. Sabado ngayon mga tol, kaya walang pasok. Then, ayan. Masyado pala ako maaga. In-expect ko alas 8 bukas sila. Chinek ko kasi nakaraan na may available. Pero yung oras, hindi ko na chinek kung available ba sila ng ano, 8 to 5. Ganyan, hindi pala. Pang 10 a.m. eh. Malay natin, baka early sila magbukas ngayon. Pero yun, matagal ako maghihintay. <laughs> Ayan. Siguro ang bibili ko na pamingwit mga tol, yung ano lang, mumurahin lang. Siguro yung isang set na rin para matry lang natin. Tapos pag natuto na tayo, ayan, natuto na ako mag-ano, eh mamingwit ganyan. Kasi hindi ko alam yung mga ganun eh, yung pagbato-bato, yung casting niya, yung mga pagtali-tali, eh, aaralin pa natin yan. Ngayon sa mga, ayan, mga kanood dito mga tol, yung mga talaga, ang angler pa tawag dyan, yung mga namimingwit dyan, baka pwede nyo akong bigyan ng tips. Comment nyo lang mga tol, kung paano yung mga diskarte as a beginner, ano ba ang dapat gawin. Yan. Yung mga dapat tandaan.
Mga basic na ano, hanggang sa papunta tayo sa hanggang sa matuto na tayo na maayos. Comment lang kayo mga tol, yung mga marurunong dyan, open tayo sa ano, bagong kaalaman. Ayan. Para matuto din ako, syempre. Hindi ko alam yun eh. Papasukin ko tong pamimingwit na yan eh. Hilig ko lang talaga sa adventure yung ganyan mga tol. Simple nga ano lang, hindi naman totally yung namimingwit tayo ng ano. Saka alam ko medyo mahal din yung mga ibang gamit dun. Sa Shopee kasi, sa TikTok, mga ganyan, meron naman siyang tagahalagang 400, 500 to 1K, ganyan. May mga 1K pataas pa nga. Pero dahil nagtingin nga ako sa mga physical store para makita natin actual kung okay ba yon. Saka magtanong, matututo rin tayo magtanong. Magtatanong tayo sa titinda kung okay ba yon sa mga beginner, matibay ba, ganun. May mga simpleng tanong lang naman na kailangan makuha natin tama. Kasi sa Shopee ganyan, may mga nababasa ako, mabilis daw maputol yung pamingwit nila. Ayun, mabilis maputol, mura nga, pero isang gamitan lang, ganun, dalawang gamitan. Siyempre doon tayo sa medyo ano, long term na. Kahit hindi naman ganun kaganda, basta effective siya sa dapat na gagawin natin, makakabingwit siya. Kahit hindi naman ganun kalalaking isda mga tol. Medyo traffic pa rin mga tol, kahit araw ng Sabado. Bali, nahihilig din kasi ako sa ganun noon pa, yung nakaraan nagdagat-dagat ako, gusto ko na sana bumili noon, kaso yun nga, nawawala ng time, saka medyo kinakapos sa budget, kaya alanganin. Eh medyo mahal yung mga nagugustuhan ko noon. Ngayon naman, bibili lang talaga tayo ng mumurahin lang, pero yung tingin natin effective naman. Siyempre, makakapagtanong naman tayo mismo rin sa tao. Bali, papakita ko na lang sa inyo mamaya mga tol, para kung sakaling malapit kayo sa area na to dito sa Quezon Avenue, sa Araneta, meron kayo mabibilihan ng mga fishing gear nyo. Kung mahilig kayo mamingwit yan, pag nag-outing kayo, kung na-trip nyo rin yung mga ganong adventure, baka malapit kayo dito, pwede nyo puntahan. At least mapapakita ko na sa inyo yung store na yon, tapos medyo magkakaroon na kayo ng idea. Since ito, mag-upgrade tayo ng ano, content natin. Hindi na upgrade, kumbaga magdadagdag lang tayo. Kaya may, pag nag-adventure tayo, may kasama ng fishing. Ayan, para medyo may dagdag tayo, hindi tayo naboboard. Mga kasama ko kasi mga ayan, Team Wisma, nakakasama ko sa katrabaho ko. Marurunong sila lumangoy. Tapos yung may iba, may mga gamit yan. Si Kuya Mike may gamit sila sa pamimingwit. Pamana din yun. May sisid kasi yun eh. <laughs> Eh gusto ko yung mga ganun adventure. Di lang ako marunong lumangoy. Kaya mamimingwit na lang tayo. Doon lang tayo sa tabi-tabi. <laughs> Ayan, yung mga fish on, fish on, na ganyan. Natutuwa ako. Nanonood din ako mga ganyan mga tol eh. Sikat na vlogger sa atin dito. Pinapanood ko rin yung ginagawa nila. Parang ang dali tignan pero ang dami natin palang kailangan bilhin pa.
Eh medyo magandang klase na dapat yung mabibili nating ano, pamingwit. May tibay lang kahit hindi naman ganong mamahalin, basta mapag-practicean na natin. Eh, then pagka ayun, natuto na, saka tayo mag-upgrade. Matagal-tagal din ako walang upload mga tol. Ayan, kasi na-busy rin eh. Busy talaga, straight, panay ang OT sa trabaho. Ayun. Ilang oras na lang ang tulog. Kaya pag weekends, hindi na rin makapag-rides, makapag ano, dahil parang mas pinipili ko na lang magpahinga kasi yung kulang sa tulog, pagod. Eh, alam mo na, pag nag-rides mga tol, kailangan nyo rin talaga ng lakas ng katawan, lalo na kung long ride. Importante may tulog sa lakas ng katawan. Yan talaga. Yan, yung pinakamalayo ko pala naman napuntahan, yung Pagudpod. Ganda yung daan, solid yun. Pero magsasawa ka sa daan, sa layo. Pero kailangan importante may tulog ka talaga sa mga ganong rides. Yun. Hindi ka nagugutom, may lakas ka. Bali, nandito na tayo sa Quezon Avenue mga tol. Sa Araneta na tayo kakanan mamaya. Medyo traffic pa rin na. Pero okay lang. Hindi tayo nagmamadali. Sana magbukas ng maaga kasi ang aga ko pa, 7:40 AM pa lang oh. 7:41. Tapos 10 AM. Tagal ko maghihintay doon mga tol. Kailangan makatambay tayo sa medyo maganda-gandang lugar. Laro na lang muna ako. Kasi aga natin, alam bumalik pa ako. Right side naman siya mga tol, gilid lang din. Oh, may disgrasya. Nangyari dito. Nangyari kila kuya. Dito na siya banda eh. Ah, dito.
Your destination is on the right.
Ayun. Kaso walang gaanong tao rito mga tol ah. Nakakapangalinlangan tumambay dito ah. Anong oras pa? Alas 10. Saan kaya ako tatambay muna? Medyo kakaano rito pagka ano eh. Baka ma-hold up tayo ano. Wait lang mga tol. Since alam ko naman na yung ano, Yung lugar, hanap na lang muna ako ng matatambayan na maayos. Balikan ko na lang to. Kaya sa gasoline station na lang tayo tambay pag may nakita akong gasolinahan. Lagi lang kayo magiging ganyan, advance mag-isip mga tol, kasi may mga ano, part talaga na ngayon. Mahirap ngayon. Madaming mag-ano, <laughs> mga loko-loko. Since sa tambay kasi ako, ayun, nandun lang naman sa kabila yung Tackle Marina yan, no? Sports fishing and boat accessories. Oh, kompleto nga mga tol. Ay mga tol, pagtatambay kayo, lagi nyong iisipin yung pwesto na tatambayan nyo, kung safe ba, may makakita sa inyong iba. Yun ang lagi nyong unang i-consider, yung may matatambayan kayo maayos. Tapos, syempre, number one, yung safe talaga. Kung sakali may lumapit sa inyo, alanganin, mag-aalangan sila dahil kunyari, ayan, nasa gasolinahan kayo o nasa may ano. Ayun, bali tatambay muna ako sa gasolinahan mga tol. Siguro babalik na lang ako ng mga alas 10 na. Ang dami ko pa sanang gagawin sa bahay kasi wala eh. Nandito na tayo eh. Sayang gasolina. Oh. Ayan, tatambay muna tayo dito. Ito si B3. Ayan, medyo madami na. Matagal lang walang gala. Ayan, baka masubukan natin maggumala uli. Ayan, tambay muna tayo dito mga tol. Time check tayo. Ayan, 7:58. Siguro around 10 AM saka tayo pupunta ron mismo para siguradong bukas na. Alright, kita kits dun mga tol. Alright mga tol. Paghintay tayo ng halos 2 oras mahigit ah. Ayan. Time check tayo yan, 10:02 na 10:02 na, 10:02 AM. Bali on the way na tayo rin sa Tackle and Marine ba yan? Sa bibilihan natin ng pamingwit natin. Let's go, let's go. Biyahe mo na, malapit na lang dito yung mga tol. Saktong-sakto, nakaraming laro. Yan, hindi gaano nabagot. <laughs> Laro lang ako kanina. Kodem-kodem lang. Tapos ayan, sakto. Red signal. Ayan. Let's go. Tagal ko rin naghintay. Almost ano, 2.5 ba? Ay hindi. O tama, mga 2.5. Ayan, Tackle and Marine. Oh, sarado pa din. What time kaya magbubukas to? Sarado pa rin mga tol ah. Bubukas pa kaya to?
Check ko nga yung page nila. Yung mga tol, ayun oh. Tackle Marine, Sports Fishing and Boat Accessories. Sarado pa din eh oh. Pero may mga tao na pwede na tayo maghintay rito. Medyo naiinip na ako. Sarado pa rin hanggang ngayon eh. Bali siguro mamaya na lang tanghali after lunch or hapon. Balik ako dyan. Tignan na natin. Pero magtitingin na rin ako ng ibang store bago rumekta dyan. Sayang yung oras sa paghihintay. Hindi pa rin nagbubukas eh. Kasi kung alas 10 yan dapat mga minsan 9:30 pa lang nakaprepare na sila ron. Nag-o-open na sila. Mukhang hindi yata magbubukas ngayon. Yun lang, medyo minalas-malas. Bali, hahanap pa rin ako ng store mamaya. Uuwi muna ako kasi lobat na yung cellphone ko eh. Wala rin tayong mapa. Bali, yun na lang. Kita kayo ulit mamaya mga tol. Babalikan ko na lang yan. Hahanap tayo ng iba para meron din ako ma-share sa inyo na store dito near sa Quezon City. Yan, sa Quezon na, kung saan man tayo mamaya makahanap ng store na fishing store yan, mga ganun. Yun lang kasi medyo kilala rito sa malaki-laki. Alright mga tol. Bali, kita ko ulit mamaya.
Ayun, alright. Good evening mga tol. Bali, ayun. Sa kinasamaang palad, hindi tayo nakabili sa ano, doon sa Talent Marine na physical store ng fishing. Ayun, mga fishing gears, lahat nandun. Bali, ang ginawa ko na lang mga tol, umorder na lang ako online. Kasi no choice tayo para lang masubukan natin yung tawag dito, yung pag-fishing dahil hilig ko rin naman simula noon pa. Ayun, bali, umorder na lang ako online sa Shopee. Pwede ko na rin ibigay sa inyo yung link kung gusto nyo bumili ng ganong klase rin ng pang-fishing. Then ipapakita ko sa inyo ano yung binili kong fishing gear ko. Ayun, bali mga tol, makikita nyo ito yung mismong bag niya. Complete set siya. Yung goture na to, andito na yung bag, yung accessories niya, lahat ng accessories sa pamingwit, yung reel niya, braided line, tapos yung mga lures niya, iba't ibang klaseng mga laman nito mga tol. And then papakita ko sa inyo ngayon kung anong laman nitong bag na to. Alright, let's go.
At ayun mga tol, bali nakita nyo kung ano yung laman mismo ng goture na to. Ito, yung goture na pamingwit natin. Then, ang gagawin naman natin dito next sa ano, Bali, yung next adventure natin, mamimingwit tayo, pupunta tayo sa dagat or mga ilog, ganun. Kung saan mas maganda may mga fishing spot, try natin mamingwit-mingwit kasi dati ko pa rin naman gusto to nung kabataan ko, namimingwit talaga ako sa mga bukid, mga 90s eh. Ayan, mga palaka, mga dalag, ganyan, nahilig ako. Ngayon, subukan natin kung matibay ba, uubra ba siya sa ano, mga trip natin, yung mga adventure na hinahanap natin ngayon. Kahit maliit na isda lang, parang gusto ko nga mag-rock camping mga tol. Dahil ito nga, may fishing-fishing tayo, pwede na yun, pang rock camping. Then, ayun, kita-kits tayo sa next adventure. Then, itong goture kung nagustuhan nyo, ilalagay ko na lang sa link sa baba. Ayan, sa description, check nyo na lang mga tol. Then, ayun mga tol, kita-kits tayo sa next adventure. Abangan nyo na lang yung susunod na vlog. Gamit na natin itong goture na pag-fishing natin. Right, let's go!